Good Luck Charms. Para saan at bakit nga ba ito ginagamit? Mayroong maraming mga kilala at tanyag na mga simbolo at mga good luck charms na nagpalipat-lipat sa Feng Shui na komunidad at kultura. Dahil ang mga ito ay kilalang mga Feng Shui items, karamihan sa mga tao ay mas malamang na magrekomenda ng kahit isa sa mga items na ito o mga good luck charms. Hindi mahalaga kung ikaw ay nagsisimula o may kaalaman sa Feng Shui. Ito ang pinakatanyag at kilalang mga good luck charms sa pamayanan ng Feng Shui. Alin dito ang meron ka na? Number 1, Lucky Horseshoe. Ang mga horseshoe ay isang pangkaraniwan at tanyag na pampaswerte. Maraming mga alamat sa likod ng kilalang magandang anting-anting na ito. Ito ay ginagamit sa Feng Shui, pangunahin para sa proteksyon at good luck. Number 2, Lucky Cat. Ang maswerteng pusa ay marahil ang cutest good luck charm sa planeta. Ang tamang pangalan o salita sa Hapon para sa nakatutuwang maswerteng pusa na ito ay Maneki Neko. Ito ay isinalin sa Beckoning Cat. Ang maswerteng pusa ay karaniwang ginagamit sa career at feng shui sa negosyo. Kahit na mas popular ito para sa mga tukoy na kategorya, maaari mo pa rin namang gamitin ito sa iyong bahay o sagradong espasyo. Maaari mo ring ipack ito at dalhin ito sa iyo kung mas prone ka para sa pagta-travel. Ang sunod ang tumatawang Buddha. May mga ilang Feng Shui good luck charms na hindi alam ng karamihan. Ngunit ang charms na ito ay partikular na kilalang kilala at tanyag na hindi mo pa naririnig. Kasing pandaigdigan at karaniwang tulad ng Laughing Buddha. Ang good luck charms na ito ay ginagamit sa Feng Shui para sa swerte at lahat ng mabuti. Ang sunod ang piyaw. Sa isang taong nagsisimula sa Feng Shui at mga charms, ang isang piyaw ay halos magmukhang magkatulad kumpara sa isang fudog. Maari pa itong mapagkamalang isang qilin. Tulad din ng gumagamit ka ng qilin, ang piyaw ay maaring magamit ng mag-isa o pares. Ito ay maraming gamit sa Feng Shui. Ang isang tanyag na paggamit ng piyaw ay ang sa alahas. Maaari mo itong gawing isang anting-anting, pulseras or keychain.
Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ay isa sa maraming pinakatanyag na charm ng Feng Shui. Ang halaman na ito at good luck charms ay universal. Maaari mo itong ilagay at gamitin ito sa anumang puwang. Magdadala umano ito ng hinahangad na swerte at positibong enerhiya na iyong nakukuha. Ang bilang ng mga tangkay ng kawayan ay nagdudulot ng ilang halaga ng swerte. Mas marami, mas mahusay. Pagdating sa mga charms, kung wala kang kinakailangang puwang o oras upang mapanatili ang mga ito, maaari mong gamitin ang mga ito sa pamamagitan ng sining at damit. Ang swerte ay nagmula sa lahat ng porma. Elephant Symbols. Sa Feng Shui, napakahalaga ng enerhiya. Ang lakas at simbolikong kahulugan sa likod ng elepante ay ang kagandahan, makapangyarihang katahimikan, pusong ginto at kamahalan. Mayroong tatlong pangunahing mga energies ng Feng Shui na dinala ng elepante, at ito ay ang proteksyon, swerte at fertility. Crystals. Ang mga crystals na nagpapagaling ay nagmumula sa lahat ng mga varieties. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang kahalagahan at kahulugan. Ang paglalagay at pag-aayos ay isang malaking kadahilanan sa Feng Shui, kaya't kapag inilagay mo ang mga nakagagamot na kristal na ito sa mga tiyak na direksyon katulad ng hilaga, kanluran, silangan at timog ay naiimpluwensya nila ang ilang mga aspeto ng buhay. Panatilihin ang healing properties sa isip kapag naglalagay ng mga kristal sa mga tukoy na direksyon. Number 7. Mayroong mga tiyak na numero na nagdadala ng higit pang misteryo at mahika kaysa sa iba. Ang numero 7 at 8 na itinuturing na pinakatanyag na pinalad sa lahat ng mga numero. Ang bilang 7 sa maraming kultura ay konektado sa good luck at pagkuha ng lahat ng kaalaman. Ang bilang 7 ay may espesyal na katangian ng matematika. Sinasabing tinawag ng mga Greko ang bilang 7 na perpektong bilang. Ayon sa kanila, ito ay ang kabuuan ng tatlo na kinakatawan ng isang tatsulok at apat na kinakatawan naman ng isang parisukat. Ang mga hugis na ito ay itinuturing na perpektong form. Ang 7 ay konektado rin daw sa maraming aspeto ng ating buhay. Ito ay nangyayari ng lubos sa buong araw-araw na pamumuhay.
Numero 8. Nabanggit ang dating mga numero ay medyo mahiwaga. Sa Feng Shui, ang bilang 8 ay tinuturing na isang napakaswerteng kagandahan at numero. Ang bilang 8 ay sinasaalang-alang ding isang balanseng numero. Ang balanse at pagkakasundo ay napakahalaga para sa maswerteng napuno ng buhay at lalo na sa Feng Shui. Sinasabi ng ilan na kung lumaki ka sa China, malamang malalaman mo na ang bilang 8 ang pinakaswerteng numero. Ang bilang 8 sa Chino ay katulad ng salita para sa kasaganaan sa Intsik. Ang swerte mula sa charm na ito ay nagmumula sa pagiging malapit na dula sa mga salita ng bilang 8 at kasaganaan. At panghuli, ang barya ng Chino. Sa Feng Shui, minsan ang pinakamainam na paraan upang maakit ang kayamanan at kasaganaan ay madalas sa pamamagitan ng aktwal na pera katulad ng mga barya. Ang swerte sa likod ng good luck charms na ito ay ang paggamit lamang ng mga barya na nilikha at pinamamahagi sa panahon ng paghahari ng isang mabuting emperador. Pagkatapos, ang mga barya ay nakagapos sa pamamagitan ng isang mystic knot. Pinapayuhan na ilagay ito sa timog silangang direksyon ng iyong puwang. So yan lang ang ilan sa mga Feng Shui good luck charms at kung ano ang mga gamit nito para sa atin. Alin dito ang tinataglay mo na o meron ka na sa iyong bahay?
Now you can burn fat and lose weight faster. Walk, jog, run in the same place with PowerFit for the exclusive Shop TV price of only 9,995 pesos. But wait, if you order now, we'll include the deluxe set with the power bands and remote control absolutely free. We will also throw in the complete workout guide and healthy eating plan to help you obtain the best possible results. That's right, you can get PowerFit for only 9,995 pesos. But if you order within the next few minutes, the PowerFit can be yours for 3 easy pay of 3,500 for orders within Metro Manila. Delivery is free. Also check us out on www.shoptv.ph.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living.